Magluluto tayo ng tinolang manok. Gisa po muna natin ang luya. Sunod po natin ang bawang. Sangkutsa po natin na mabuti yan para mabango. Lagay po natin ang sibuyas. Hindi ko po masyadong dinamihan ng mantika kasi nagmamantika na din naman po ang manok. Yung balat niya kapag ka naisangkot siya na po o naigisa na.
Marlboro Light, isang kaha.
Lagay na po natin tong manok. Sangkutsa po natin ng maayos hanggang sa lumabas po yung kanyang katas. Lagyan po natin ng paminta na para bawas anggo. Kaunti lang.
Lagyan na po natin ng asin, Himalayan salt. Himalayan salt po ito para magkaroon ng lasa. Rock salt po para matunaw na siya. Para kumapit po yung lasa sa manok. Ayan. Hayaan po muna natin magmantika o lumabas yung katas ng manok. Isa-side ko lang yung pinakabalat niya para matunaw yung mga balat, taba sa balat. Ayan po, tapos takpan po muna natin ng ilang minuto, mga isa, dalawang minuto. Ayan na po, nasangkutsa na natin. Ngayon naman po, ilalagay po natin yung papaya para lumambot po siya, sumabay sa paglambot. Nasangkutsa na po yan. Lumabas na po yung pinakakatas niya, sangkutsyado na. Ilalagay ko na po itong papaya. Ang papaya ko po ay medyo nahinog na. Organic po ito. Galing po ng Bulacan. Lagay na po natin. Pwede po kayong gumamit yung hilaw na hilaw na po na papaya. Depende po sa inyo. Ako po kasi medyo hilaw pa po yung balat, pero pag bukas ko ng papaya, ito po ang ano, lumabas. Ilagay na rin po natin itong tanglad po ito para tanggal lansa. Ganyan po ako minsan magluto ng tinola. Ito po chicken cubes. Lagay na rin natin, natin po yan. Lagyan na rin po natin ng kaunting ano, pampalasa para masarap-sarap po ang ating tinola. Yan. Pwede ito po nating sabuan ng kaunti yan. Tapos pakuluan po natin ulit.
Lagyan po natin ng sabaw para lumambot na po. Tamang sabaw lang po ang ilalagay ko. Ulam na po namin to hanggang gabi. Para tipid na rin po ang pagluluto ko, kaya ganyan po ako magluto. Pag nagluto po ako ng tanghali, hanggang gabi na namin yan. Para isang lutuan lang po. Ilagay na rin po natin tong siling green na to. Yan. Dalawa lang po nilagay ko kasi sobra naman niyang malalaki. Yan. Tapos takpan lang po natin uli at pakuluin para mas malasa pa. Ganun lang po. Medyo maliit yung aking takip. Antayin po muna natin kumulo uli at lumambot. Ito na po. Napalambot na po natin yan at napakuluan na natin ng twenty minutes. Para siguradong malambot na po yung papaya niya. Ayan, malambot na po kasi medyo hinog na rin naman yan. Tapos pwede na po natin ngayon ilagay yung dahon sili. Sobrang dami pong dahon sili. Kasi galing din po ito ng Bulacan, libre lang. Nakuha ng aking asawa sa farm ng kanyang boss nung nag-drive siya. Yan na po. Paluto na ang ating tinolang masarap. Hindi po masyadong maraming sabaw para hindi po masyadong mawala yung kanyang lasa. Kung gusto nyo po dagdagan ng sabaw, nasa sa inyo po yan. Ayan po, luto na po ang ating chicken tinola. Sarap po nito. Tikman po natin. Tama lang po yung alat niya at saka yung lasa niya. Lumasa na rin po yung tanglad niya na nilagay ko. Malasa din po dahil marami akong inilagay na ba, ano, luya. Dalawang sibuyas na maliit, bawang, anim na piraso po. Igigisa lang po tapos ilalagay nyo na yung manok. Hayaan nyo munang masangkot siya ng mabuti bago nyo po lagyan ng sabaw at mapalambot. Ganyan lang po ang masarap na tinola. Salamat po sa panonood. God bless.
Ang brain, immunity, and bones.